Iginiit ni Senador Ramon Bong Revilla Junior sa Department of Interior and Local Government o D I L G at sa Philippine National Police o P N P na agad ipatupad ang one-strike policy sa mga opisyal at tauhan ng P N P sa mga lugar na magkakaroon ng karumal-dumal na kaso ng karahasan. Ginawa ng senador ang pahayag kasunod ng mga naitalang kaso ng assassination ng mga halal na lokal na opisyal ng gobyerno. Magugunita na ang pinakahuling kaso ng pamamaslang ay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo, kung saan walang takot ang mga salarin na pinasok ang kanyang tahanan at bukod kay Governor Degamo, walo pang sibilyan na nasawi sa pamamaril. Ayon kay Revilla, dapat magpatupad ng one-strike policy kung saan automatikong maaalis sa pwesto ang mga pulis na mabibigong makatugon sa pamamaslang. Inahalimbawa pa ng senador ang kasalukuyang one-strike policy na pinatutupad sa mga kaso ng illegal gambling, lewd shows at patupada. Dagdag pa ng mambabatas, dapat ring magsagawa ng agarang paglilinis ng kanilang mga tauhan para maalis ang uh, mga tiwaling miyembro sa kanilang hanay na bulag o di kaya ay sangkot sa mga illegal na aktibidad. Sinabi ni Revilla na ang mga pagpaslang na ito ay direktang pambabalasubas sa, sa umiiral na batas ng ating bansa at isang malaking sampal sa ating demokrasya.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.